Katry na ba kayong mamukot ng napakaraming isda at nagkisi-kisi pa, hindi na namin talaga pinasaylo at ikilawin dito sa dagat namin at magsinungitay at for sure na mabubungkag na naman at mawawagtang na naman ang mga bahaw nito, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakaganda ng panahon ay babalik na naman tayo ng dagat. At bago tayo bumalik ng dagat ay nagpagupit muna ako kay Unad dahil ito talaga yung manggupitay ko at napakagaling naman talaga. At sa puntong ito, as you can see naman guys, hinugasan na ni Ivy yung kamuti natin dahil napakasarap naman talaga ng kamuti sima-simain doon sa dagat. As you can see naman guys, binutang na namin sa kaldero na ginamit pa ni Rizal sa pagpaksiw. At sa puntong ito ay naghaling na kagad ako at as you can see naman guys, tinakang na nga ni Ivy yung kaldero na napakasarap naman talaga. At habang tinatakang namin yung kamuti ay may nakita kong bayabas dito sa gilid namin at ayan na nga, hindi ko na pinasaylo yung bayabas at sinima-sima ko na dahil nagugusla at nagugutom na ako. As you can see naman guys, napakasarap naman talaga ng bayabas. At sa puntong ito, transisyon na kagad tayo, nakabihis na kagad kami ni Ivy at inandam na namin yung makagamitang pandagat namin. At sa puntong ito ay nakarating na kami dito sa dagat namin. Hindi na namin pinakita yung karsada dahil napakalisod talaga at sobrang daming dala namin. At ayan na nga, naghinay-hinay na nga kami pagbaktas ni Ivy at nasilayan na nga namin ang napakagandang dagat namin. As you can see naman guys, hinilabtan pa ni Ivy yung pambot kahit nakapuyo lang. At sa puntong ito, pagtingin namin dito sa dagat namin ay taob-taob pa at medyo laom-laom pa kaya nabasa na yung malalat at tintin namin. At sa puntong ito, nakikita nyo naman yung dagat namin at nasisilayan na namin ang napakagandang dagat. At ayan na nga, as you can see naman guys, inandam na nga ni Ivy yung aesthetic na lamisa namin dito at ngayon lang namin ito nadala dito sa dagat namin. As you can see naman guys, inandam na talaga ni Ivy at binutang na yung parang lamisa-lamisa. As you can see naman guys, sobrang gamit talaga yung lamisa namin dito at pinatong ko na yung balde. At sa puntong ito ay initsa ko na nga yung trapal at ayan na nga, dahil bubuklat natin dito sa dagat natin at para hindi tayo mapagtong. At sa puntong ito ay hinabwa na nga ni Ivy yung mga dala namin at meron pa talaga kami dalang tinapa dito na napakasarap talaga. At as you can see naman guys, kung nakikita nyo sa gilid, may umapas dito na ninja. At speaking of ninja, siya nga pala si Tata Agring at ang dating ninja at ayan na nga, sumama siya sa amin dahil siya ang sinaligan namin. At sa puntong ito, habang nagsuroy-suroy kami dito sa dagat namin ay nadaanan namin yung mga namumukot dito na taga-amin lang. As you can see naman guys, napakarami naman talaga ng kuha nila, mga budas-budas, danggit at iba pa. At hindi na talaga nila pinasaylo, binutangan na nila ng ice na napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, punong-puno talaga yung box nila at mayroon pang kuhang kugita na napakasarap naman talaga kilawin. At for sure na mabubungkag na naman yung mabaho natin dito. At kung nakikita nyo naman yung isda guys, nagkisi-kisi pa at naglisod na paginawan yung maisda at hindi na talaga nila pinasaylo. At bumili nga lang pala kami dyan ang balor 100 na isda at ayan na nga, at binutang na nga sinlupin na puwa at nagkisi-kisi pa talaga at nagsarap na talaga nito kilawin. At sa mga hindi nakakaalam guys, ito yung number 1 panginabuhi dito, ang mamukot ng isda. At ayan na nga, as you can see naman guys, nagbayad na nga ako dito. At sa puntong ito ay nagbabay na nga ako kay Uncle at dahil nagugusla at nagugutom na sila, uuwi na sila sa kanila. At siyempre, speaking of umuwi, umuwi na nga ako sa payag-payag namin at umuwi na nga rin si Ivy at marami rin siyang nakinhas. As you can see naman guys, napakaswerte ko talaga kay Ivy dahil napakagaling manguha ng saang yan at hindi niya talaga maarte. At ayan na nga, binilisan niya na nga kagad paghinlo. At kung nakikita nyo naman guys yung isda, dahil ihinloan din natin yan at kikilawin natin at papaksiwin natin.
As you can see naman guys, napaka-presko man talaga ng mga isda dito at hindi hindi ka talaga magmamahay kapag pumunta ka dito sa dagat namin. At sa puntong ito ay tinabang-tabangan na nga namin yung mga hinluuno namin at yung mga gawain namin dito para mas mapadali at napakaganda naman talaga kapag nagtinabangay kayo ng jowa mo. At ayan na nga, nilabas ko na nga yung kalderin dito na ginamit pa ni Jose Bonifacio sa paggamit ng tinuwa. At ayan na nga, speaking of tinuwa, yung saang natin, tutuwahin lang pala natin yan at bubutangan natin ng dagat na napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, napakarami naman talaga yung saang dito at hindi talaga yan mawawala sa kainan namin dahil ito yung pinakapaborito ni Ivy. At sa puntong ito ay inandam ko na nga yung butane at tinakan ko na nga yung kalderin na napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, yung mais na hiniluan ko na nga, binilisan ko na nga dahil nagugusla at nagugutom na kami. At sa hindi nakakaalam guys, alauna na nga pala to at hindi pa kami nakakain at napapasmo na kami dito. Imbis na magpabusog dito sa dagat ay napapasmo na kami. Pero hindi ka naman magmamahay sa mga kilawon namin dahil napaka-presko at napakasarap naman talaga. At kung umabot ka sa video na to ay mag-comment ka kung taga saan ka at paki-mention na rin yung majowa mo kung ganito rin ba yung ginagawa nyo sa inyo. At ayan na nga, ginamitan na nga ni Tata Agaling ng magic na suka niya dahil papaksiwin namin yung ibang salin namin dahil hindi namin mahuhurot yan kapag kinilaw. At binutangan ko na nga ng bitsin at asin na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, napakasarap naman talaga ng paksiw kapag ikulo-kulo mo at itakang mo sa butane na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, habang tinakang namin sa butane yung paksiw ay hiniwa ko na nga yung malamas natin, bombay, kamatis at luya na nakalimtan namin. Pero hindi na talaga yan magbabase dahil napaka-presko ng mga isda dito. At sa puntong ito ay nagsubo-subo na kaagad yung paksiw namin na napakasarap naman talaga. At ayan na nga yung saang, talagang tinanggal na nga ni Ivy sa shell, napakalambot naman talaga dahil sobrang presko na saang. At sa puntong ito ay tinimplahan ko na nga yung kinilaw natin at minikos-mikos ko na para mas maging masarap at kumut-kumutin mo lang talaga yan. Hindi hindi ka talaga magmamahay sa kinilaw dito guys dahil napaka-presko at butangan mo ng suka na tuba na napakasarap naman talaga. At ayan na, hinakop ko na nga yung lamas natin na ilalagay natin sa ating kinilaw. As you can see naman guys, napakasarap naman talaga magkilaw dito sa dagat, lalo na pag taob-taob ay hindi hindi ka talaga magmamahay. At ayan na nga, as you can see naman guys, minikos-mikos ko na talaga yung mga isda natin dito na kinilaw na napakasarap talaga. At sa puntong ito ay pinugan ko na nga ng agriyo na napakasarap naman talaga dahil masarap yung kinilaw kapag may agriyo at tinilawan ko na, nako, magugusla naman yung mga marites na manonood sa atin. As you can see naman guys, hindi hindi talaga kayo magmamahay kapag nanood kamo sa video namin. At ayan na nga yung mega sardines natin, hindi talaga makakalimutan natin yan, yung pinakamasarap na mega sardines at yung saang natin. At ayan na nga, as you can see naman guys, nagsisimula na talaga yung kainan namin dito. At kung nakikita nyo naman guys, yung mahanda namin, hindi hindi ka talaga magmamahay at porsyon na magugusla ka talaga sa kakatanaw. At lalong lalo na sa mga OFW na hindi makauwi sa mga probinsya nila at puro buhangin lang yung nakikita nila sa ibang bansa. At speaking of ibang bansa, shout out nga pala sa mga followers natin na taga ibang bansa at lalo na sa Pilipinas na all over the world. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At as you can see naman guys, yung kinilaw, pinusan ko na ng sili na napakasarap naman talaga para mas lalong maanghang at lalong hindi mawala yung mga langsa niya.
At sa puntong ito ay sinimulan na kagad namin pagkain at as you can see naman guys, sinungit ko na yung saang na napakasarap talaga at pinarisan ko pa ng bahaw. Naku, nabubungkag at nawawagtang na naman yung bahaw, lalo na kapag pinaksiw yung sudan mo. At sa puntong ito si Tata Agring hindi rin nagpahuli at talagang binirhan niya na. At siyempre si Ivy talagang hindi yan magpapahuli kapag kainan. At ayan ang as you can see naman guys, sinungit niya yung bahaw at yung saang pinakapaborito niya talaga, pati yung sardinas na hindi ka talaga magmamahay. At si Tata Agring nga, pinahiyom lang yung kain niya pero talagang nagugusla na daw siya at ang lakas-lakas pa kumain. At ayan na nga, as you can see naman guys, hindi rin ako nagpahuli dahil napakasarap naman talaga kainin yung kinilaw dito. Alam nyo ba guys, dito sa probinsya ganito lang talaga yung buhay at halagang 100 pesos ay talagang mabubusog ka na. Parisan mo lang ng bahaw at ng mga isda, mga tinapa at hindi hindi ka talaga magmamahay. As you can see naman guys, hindi ko na talaga pinasaylo yung bahaw dito at hinakop ko na. Parisan mo ng tinapa na napakasarap naman talaga. Pati kinilaw, nako, nabubungkag na na talaga at naglalaway na naman yung mga marites na nanonood sa atin. At kung gusto nyong food trip, ganitong food trip lang talaga yung gawin nyo at yayain nyo ng mga barkada, mga jowa nyo at ganito lang, napakasimple lang pero napaka-effective naman talaga. Talagang mabubusog ka at hindi ka magugusla. As you can see naman guys, hindi mo na kailangan pumunta ng mamamahaling resort para magkain dito at magpiknik dito lang sa lugar namin. Napakasarap na at napakasolve na. Parisan mo ng kamuti at napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, ngayon ko lang nalaman na napakasarap naman talaga ng kamuti kapag ipares mo sa tinapa at isawsaw mo at talagang mabubungkag yung bahaw. At sa puntong ito, as you can see naman guys, napakaswerte ko talaga kay Ivy dahil hindi talaga maarte si Ivy. At sa mga nagbabalak na agawin si Ivy, naku, hindi pa ako nakawalop ng tao pero kapag inagaw nyo si Ivy ay mawawalop ko talaga kayo. As you can see naman guys, speaking of Ivy, sinungitan ko na siya, ganyan ko siya kapinalangga dito sa amin. At ayan na nga, sa puntong ito, hinakop ko ng bahaw at sinungit ko sa kanya at hindi talaga siya magmamahay sa akin. At hanggang dito na lang kami. Kung giganahan ka sa video namin ay huwag mo nang kalimutan i-follow yung page namin para hindi ako magmamahay sa inyo. And don't forget to like and share na rin para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat